Yon, panibagong araw, panibagong buhay. Canada na naman tayo mga kamamaw. Nak naman, oh. Terno-terno yung magtatay, oh. Pupunta kami sa Saskatoon uh, Forest Farm and Zoo. Ayan, papasyal natin si Baby Jacob. Let's go! Yan na mga kamamaw. Ah, alis na kami. At natuloy din. Sobrang tagal ng ano, sobrang tagal na din ng uh, paghihintay. Dahil busy nga sa schedule, di kami magtapat ni Missus ng schedule. Ayun. So ngayon, matutuloy na. Ayan. Kasi nung mga nakaraan eh, nung nagpunta kami, wala pa si Jacob eh. Tsaka at the same time, wala dun yung mga ano eh. Yung mga animals ba. Ngayon sana kompleto. Tsaka maganda yung panahon ngayon mga kamamaw, ano lang, ah, twenty-five lang.
Sakto lang.
Yung ano lang natin ng temperature is positive twenty-five lang mga kamamaw. Makulimlim. At the same time, tanghaling tapat na pero hindi maramdam yung sobrang init ng araw, di ba?
Yung masakit sa balat, oo.
Oo, masakit sa balat. Kasi syempre, outdoor tayo ngayon. Mag-iikot tayo. Iba pa rin yung ano, yung mas mai-enjoy mo, uh, kumbaga ba, eh, kahit pa paano, nakisama ng konti yung ano, yung, uh, yung panahon to.
Panahon.
Tara mga kamamaw, sama kayo sa amin.
Ayun mga kamama, medyo ano, mahaba yung ano, yung pila natin eh. Uh, okay naman din kasi ang, ang usapan talaga namin ni Miss eleven o'clock, ay kaso nga lang, nakita rin naman namin yung uh, yung weather is uh, perfect siya kasi kahit tanghaling tapat ay malamig. So nandito tayo ngayon, tayo nasusunod sa pila. Tingnan natin kung paano gagawin. Hello. Hi.
Hi.
Oh.
Um, it's just five dollars for parking.
Okay. Can you do debit, right?
Yeah.
Yeah. And then how much is the entrance from inside?
Uh, it'll be listed right there. They do that over at the zoo entrance.
Oh, yeah, yeah, yeah. I see that, yeah. Oh, sorry.
Sorry, I'll let me try again.
Yeah. Yeah, I'm just doing my vlog. That's why it's on video.
Yeah.
You can say hi if you want. <laughs> Oh, sorry.
<laughs>
Let's give it one sec. Let's give it a try.
It'll be right up top there.
Yeah.
There we go.
Yeah, there you go. Thank you so much.
Yeah, sorry, I just have this pass for you.
Oh, yeah, sure.
Yeah, have a good one.
You too. Yeah. Ayan, may parking na tayo. So, sa mismong entrance pala yung ano ulit. Di ko na kasi matandaan eh. Sa mismong entrance yung ano, yung bayaran. Parang nakita ko doon, twenty-three dollars ba? Ayun, malapit na tayo. Ay, natuloy din sa wakas. So, lahat naman na ito mga mama, yung ginagawa namin na to is para kay Jacob to. Mga ano to, eh, kumbaga eh, experience ba niya. Tsaka kagandahan naman kasi mga mama, nagbablog tayo. So, habang lumalaki si Jacob, di at least kung panoorin niyo yung vlog ko, makikita niyo yung ano.
Yung mga pinuntahan.
Oo. Pogi naman ah, si Cardo Dalisay <laughs> naka-shades. <laughs> Ternon-terno sa daddy, oh. Oh, diba? Ternon-terno. Magbabayad muna kami ng ano, ng entrance fee. Alala, naalala ko sa loob yan eh. Ayan. Saskatoon Forest Farm, Park and Zoo. Let's go mga mamaw. Yun na. Yun. Two adult and and a baby. Yeah.
Sorry, my machine.
Yeah, it's okay, yeah. <laughs> Ayan. Just ngayon magbabayad na tayo ng ano, ng entrance. How much again?
thirty-three for a family.
Okay, for a family, yeah. Ay, maganda pala, may ano, may, may discount pala pag ano, pamilya. So, thirty-three, dalawa na yan. Oh. There's no tap on it.
Yeah, there should be.
Yun, let's go. Mm-hmm. Mga kamamaw, ah, sige, sige, okay lang.
Inumin mo muna yun.
Ayun, mga kamamaw, tara. At ipapasyal ko kayo sa aking ano, sa aking mga kamag-anak. <laughs> Namiss ko din sila mga kamamaw. Ilang taon di kami nagkita. Siyempre, kailangan banding-banding din pag may oras. <laughs> Yan. So, raccoon! Let's go!
Yeah. Ito ang una nating uh, papasyalan. Ano ba meron dito? Oy, mga raccoons. Sa mga kamamaw, oh. Mga raccoons. Yan. Naka-open field eh. Para ka lang nanood ng ano, atag dito, Guardian of the Galaxy. Hey raccoon. Oh, talagang ano sila mga kamamaw. Hindi sila yung attentive na pag tinawag mo. Hindi sila, hindi sila ano talaga. Kumbaga, may mga sarili silang mundo. Ayun oh, may raccoon dun eh. May sarili silang mundo. Hindi mo sila talaga aanin.
Mm.
Nasa may tour guide natin. Sige. Ipasyal mo naman. Ano naman, ayun, may tour guide tayo mga kamamaw. Ayan. Hinahanap ko yung pinsan ko dito eh. Nung huling beses ko nakita, nakasabit sa puno eh. Tingnan natin kung nakasabit pa rin. Yan. Ano lang, ato, wolf to, wolf, wolf, di ba?
Oo, yung nakaraan.
Yan, wolf. Ito, ti ito tigre yan eh.
Ewan ko nandito siya.
Tigre. <laughs> Hanapin natin ang wolf. Nakaraan nakakita kami. White, white ba yun? Nakita natin.
Oh, ar eto kasi Arctic wolf.
Ayun, Arctic wolf.
Hindi natin alam kung nandito siya.
Mm. Kasi nung before, nakita natin siya eh.
Oh, ah, ano, baka wa- hindi siya kasi dahil summer.
Ayun, natutulog. Ayun, natutulog siya.
Asan ba? Ay, ayun.
Ayun, oh. Natutulog. Paano ba isumuli ito?
Ganun ka.
Ayun, natutulog, oh. Nasa dulo, eh. Sana meron dito. Ayun yung bison pinag-usapan namin ni Missus eh.
Ano sabi mo, ano sabi mo kanina? Ano ko?
Tigre.
Ah, tigre. Ikaw?
Pogi.
Gorilla.
<laughs>
Ikaw ang gorilla. O, saan tayo?
Gorilla. Pasyal, pasyal mo naman kami.
Hindi, dito tayo sa ano, may owl.
Ikaw ang tour guide eh. Saan tayo dito? Sa...
Sa owl. Tingnan natin kung nandito yung owl.
Ito yung may ano tayo dito eh. May mga guidelines tayo dito eh. Atin.
Pakita mo sa kanila yan eh.
Mm. Owl. Kaso nga lang, parang ang, ang tatamad nila ngayon ah.
Nagsisiesta.
Oo. Ayun! Ito, nakita ko na. Ayun ang owl oh. Yan mga kamamaw.
Ay, ang laki niya.
Ang laki oh.
Malaki din pala siya.
Oh, nakapikit yung isang mata niya. Kasi nasisilaw siya. Gusto mo ng shades ko? Pahiram ko sa iyo. Naman, barn owl. Kaso nga lang mga kamamaw, dahil nga tanghalin tapat, hindi sila active eh. Hindi makita ng camera, nandun sa ano eh. Sa dulo eh. Ayan, mga lazy na naman tong mga napasyalan natin na ito.
Siesta sila.
Nakagaano sila oh, tutulog. Tanghaling tapat nga naman, ang istorbo tayo eh. Ayun oh.
So, yung mga ano. Yan usually yung talaga yung mga makikita mo dito.
For, ayun yung squirrel, ayun, oh. Closed for the season sila.
Oo. Mm. So, ibig sabihin, ano sila pag winter or pag ano? Mm. Ayun dyan sa looban. Wala eh. Galing yun. Talagang parang ano sila, kumbaga be, parang sa wild. Sa wild talaga sila nakaano. Yung setup nung ano nila dito sa ano, para silang nasa wild. So dito may playground. Saan ba next? Yan, ikot-ikot lang. Buti na lang nakasama yung panahon, hindi masyadong ano.
Hindi, hindi siya ganun kainit eh.
Mm.
Al- alam mo, natatandaan ko nung nagpunta tayo ulit.
Ayan, may playground din dito. Mm.
Sobrang init na ang sakit sa balat.
Mm.
Buti ngayon.
Mas marami pa rin pag ano, sa Calgary Zoo ka.
Canada. Oo, marami rin.
Oo, kasi nakita ko yun, napanood natin yung sa mga mga vlogger din dito sa ano eh.
Sa susunod din tayo.
Saan ba yung susunod? Hanapin natin muna dito ata sa may side.
Eto nga, dito tayo eh.
Wala, wala na dyan, mi.
Nandun yung...
Sige, nakakamera ka. Huwag kang susugod sa akin.
Ang sakit kaya niya.
Magbabiral ka. Ayan, dito naman tayo sa ano, sa Lawin mga kamamaw. Ay, sakto makikita natin medyo malapit sila. Ay, meron dito dalawang lawin mga kamamaw. Ito po si Kuya Kim, Matanlawin. Mas malaki pa yung owl na nakita natin sa kanila. Kanina dun na una. Ito, lawin ng laki. Oh. Kala mo yung kulay nila parang ano, parang mayang pinalaki.
Parang mayang malaki.
Exactly. Sila. Hmm. Halos kasi laki lang sila ng ano eh, ng mga goose na ganito yung. Ayun na, ayun na.
Pero kapag inano nila yung pakpak nila, parang
Nagano na silang pakpak nila eh, no? Nag-inat na. Nakakaantok na. Kape-kape muna, kape-kape. Ano pala mga kamama, di ko alam kung saan ba kami nagpunta o sa, sa ano eh. Baka mami, zombie lumabas <laughs> dito. Parang kami lang ang tao. Ha? Yan. Baka nandun sa may kabilang side sila. Nauna lang kami dito sa mga medyo ano, tahimik na ano. We'll see kung merong ano. Na may mga hayop din talagang ano. Parang off-season siya pag ano, pag ganitong summertime. Katulad yun yung mga in-expect nating iba. Baka nandun sa dulo, tingnan natin. Pero yung napunta namin ni Missus, siguro mga walang animals dito kasi usually, pag, uh, pag dito, pag ano, pag sinisilip mo siya, malalaman mo kung nasaan yung maraming makikita. Nandun sa kabila eh. Kaso nga lang itong commander natin eh. Mas pinili niya dito muna daw. Eh, yung tahimik, parang wala. Parang wala nakatira eh. Eh dito, ano ba to? Mga sheep.
Ito, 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 sakto. South Down Baby Doll Sheep. Ayun na. Meow, meow, meow. Mm, mga tupa, bagong gupit. Actually, bagong gupit sila mga kamamaw.
Jacob.
Mm, nakatrim. Ayan. Pwedeng gawin siguro ano yan, no, coat, no? Yung mga ano nila, no?
Oo, yun ang ginagawa.
Kumikembot-kembot pa yun. South Down Baby Doll Sheep. Ayan. Baby Jacob, check mo.
Kakaano lang nila, kakashare lang nila.
Oh, kakaya ano lang nila. Bagong gupit, sana all.
Summer daw. Hindi, alam mo daw bakit ginaganyan sila?
Oh.
Kasi ang kapal ng balat nila, kailangan din nilang pagpawisan.
Mm. Oh.
Tsaka mabigat sa kanila.
Mm.
Mabigat sa
Mm.
Corn sheep!
Good job. Okay, keep going.
Bye, pig! He's quite cute, that pig.
Mga mamang bison. Laki mga mamaw.
Grass wasn't enough for you, Fatty. Yeah.
Hindi lang, excuse lang.
I wonder if they're ruminants like cows.
Probably. They kind of look the same, and you can breed them together, so I would guess yes. Do their can their offspring breed though?
I have no idea.
Sorry.
It's okay. I have no idea if they can or not.
Dali. Go! Hawak ka!
Ay, yung bata natin, oh.
Jacob!
<laughs> Nakahawak. Hello! Mga mamaw, naka-day off sila eh. Kasi si Santa off season eh. So, ano muna sila dito? Chill, chill. Ayan, tinatawag na summer vacation ng mga mga deer ni Santa dito pag, pag, ano, pag summertime. Yan. Lalaki din, isipin mo. Kasi laki na ng kabayo eh. Oh.
No, no.
Kasi literal, kasi laki siya ng kabayo mga kamamaw.
Alam mo, maliit lang sa...
O, akala mo maliit lang sa picture, eh sa mga napapanood mo eh.
Jacob!
Ay, meron pang isa. Ay, isa may sungay eh. Siguro mga babae ito.
Jacob!
Ay, nag-iisa lalaki. Tsaka nakita niyo yung mga balahibo nila nakatrim. Dahil nga mainit nga siguro.
Ayan ating mini vlogger. O sige, ikaw naman mag-vlog. Pagod na magsalita, daddy. O, ikaw naman mag-vlog. O. Ano ang masasabi mo sa iyong lakad-lakad sa gilid? <laughs> Enjoy na enjoy, oh. Sunog, sunog ang balat ang mag-ama. Sunog ang balat. Let's go! Yan mga kamamaw. Ano, nag-enjoy ba ikaw? Maraming popo. Iwas-iwas yung popo. Oh, yung popo sinagasaan mo na. Tinapakan mo pa. <laughs> Talaga namang nanay na ito. Ito tayo sa squirrel. Yan ito. Yan.
Baba mo siya doon.
Squirrel, marami siya dyan. Oh. Hello mga tropa pips.
Baba mo siya.
Kamusta mga tropa pips? Say hi. Ayun na. Jacob, oh. Hey, hello. Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay? Oh.
Yeah, look! Jacob, look!
Yan na. <laughs>
Look!
Yan na mo.
Hi! Hey, hi!
Ayan na. Hi.
What's that? What's that?
Ang cute eh, oh.
Tignan.
Ayan yung ano nila.
Look, look.
Ah, pwesto nila.
Oh. Hi! Hello! Oh, uh, hi!
Oh, yung mga hole. Ayan, mga bahay-bahay nila sa loob.
Oh, what's that?
Pero tutulog sila ngayon eh. Siesta time nila talaga eh. No, Pepe Jacob, say hi. Tulog sila. Mga isnabero sila ngayon eh. Si Baby Jacob natin.
You say hi.
Ito sa mga kamama oh. Ito, employees only lang eh. Butterfly. Yan, butterfly, prayer butterfly house. Sayang eh. Hindi tayo makakapasok. Medyo ano siya. Ah, uh, uh, maselan or complicated yung ano. Kasi pwede restricted tayo dyan. Ay ngayon medyo minute na. Nararamdaman ko na yung init ng ano. Ito. Dito tayo tapat kasi may nagano dito sprinkle. Oh. Iba pa rin talaga mga kamama pag yung damo, binabasa mo. O katulad yan, nandito ako sa may ano, may nag-i-sprinkle sa damo. Iba yung ano, yung aura ng hangin, sarap. Presko.
Wait a minute.
Alin? Pero na.
Oo.
Mm. Kasi nga na ano tayo ng ano eh. Itong, itong mag-inang na to eh.
Oh, daan natin.
Ayan o.
Ay!
Yan ang sunblock. Tsaka ano, protektado sa lamok. Maraming ano, gamo-gamo.
Oh, no. Hindi ano.
Yan oh. Hmm, sarap dito mahangin. Yan. Sayang to, sabi ko nga yung butterfly house. Oh. Kung may tropa pips tayo eh. Kaso madi...
Ano lang ba siya? Ah, bawal? Bakit doon sa harap yung entrance?
Ano, nakalagay oh.
Ano no? Hindi employees.
Employees.
Doon ang harap.
Di ko lang sure eh kung ano eh. Silipin natin ah. Ah, mama, dito na tayo sa kabilang side. Parang naano na natin. Ah, naikot na natin yung kalahati. Hindi siya masyadong karamihan yung ano, yung animals na in-expect natin makikita natin. Pero ito, mga main event na dito sa may bandang gilid eh. Inuna natin yung medyo ano eh, yung mga malalayo kasi usual. Yung mga dinaanan natin doon sa kabila is yung talagang malalaki yung bahay. Malalaki yung ah, ah, pwesto ba nila. Malalaki yung habitat. Habitat ba yung tawag doon? Ay, malalaki yung habitat nila. Dito tayo kay sa ano, medyo masisikip yung habitat. Tapos same time, mas marami tayong makikitang ano, mga animals. Oh.
Ah, dito din pala tayo sa entrance.
Oh, kasi nandun tayo kanina, napunta natin.
Entrance lang sa
Elk, ah, uh, elk pa, elk, elk tuloy, elk, sorry mga kamama ma.
Elk.
First time nakakita ng ganun eh. So, elk, dito tayo sa ano, bison, tapos ano pa pinakita natin?
Ang laki. Prairie red.
Yung tupa, para mga tupa, sheeps, tsaka yung squirrel.
Yung ano na parang squirrel. Pero hindi siya squirrel eh. Hindi siya squirrel.
Di ba siya?
Prairie red dog ba yun?
Hindi, ay maano natin.
Hindi nakalagay dun eh.
Mm.
Prairie red.
Eh mga kamama, halos lahat ng sinisilip natin, eh, natutulog talaga. Talagang ano sila. Di sila active ngayon eh. Ito meron dito namang isa ito. Snowy owl yan. So yun siya.
We almost hit owls down the back road.
Yan cute eh. Oh. Talaga nasa lilim sila lahat dahil mainit nga ngayon ng panahon.
Down the back road, they stick you.
Ganda na itong kulay. Kulay Oreo. Kulay Oreo siya. Oh, dalawa. Meron pa itong isa oh. Kulay puti. Galing oh. Ganun pala sila, tahimik sila talagang parang tulog sila talaga sa umaga. Sa gabi sila active.
Wala masyado mga mama, parang katulad ng dati. So yung ibang mga nakita natin ngayon dito na animals, yun yung mga animals na hindi natin nakita nung last time na nagpunta tayo. Katulad nito yung, yung grizzly bear. Wala. Wala sila dito. Ito, dito tayo sa sa Agila ulit. Babalik ako at papakita ko dito kay ano, kay Jacob. Talagang ano, tsaka tanghaling tapat kasi talagang syempre medyo ano sila, ah, nakatago sila at na ano kasi syempre yung init ba. Na ano mo rin sila yung talagang ano eh. Kumbaga gusto natin mapakita sa inyo yung mga animals eh, kaso nga lang yung iba nagtatago talaga. Ano? Enjoy ka ba? Ano? Eagle, ayun eagle oh. Bird. Hello. Ayun na, ayun na, nag-ingay na sila. Hello bird. Ayun na.
Look at him.
I've never seen them so active.
I keep them a little busy inside.
They're usually, yeah, lazy.
Oh, he's making little noises. Oh, look at him.
Ay, mga mama, dito tayo sa ano, sa gift shop. Mga souvenirs. Ito yung mga nakita natin kanina eh. Ayan oh. Yan, mga owl. Naging active sila kaya nakita natin yung owl. Ang wala, hindi natin nakita is yung mga, yung bear. Tayo ng, ng wolf.
Ito rin tayo ng mountain goat. Nakalaki ito na ano. Ayan, nakakita rin tayo ganyan. Ang lamb. Kasi ano, wala atang ganyan dito eh. Okay. Yeah.
Mamaw dyan!
Ayan, shoutout kay Kuya. Sa pinakamagandang lalaking nakilala ko sa Saskatoon.
Uh,
Ayan, tapos na kami.
joke lang yun.
Okay, ingat kayo.
Um, okay, sige.
Ano, enjoy kayo, Kuya. Ah, sige, salamat ate. Sige po. Ay, si Kuya, ano, katrabaho natin yun eh. Dati sa, ano, halos kasabayan kong nagtrabaho sa co-op. So ay mga kamama, tapos na kami. Hindi natin masisisi na medyo mabilis lang ang ikot namin at mainit siya. At the same time, hindi siya kalakihan yung zoo dito sa Saskatoon na uh, forest, uh, forest farm and zoo. So hindi siya kalakihan. Mabilis lang siyang ikutin. At the same time, yung mga yung mga hayop is <laughs> natutulog. Sabi nga nila, dapat pa nagpunta kayo dito, may dala kayong burger para at least papansinin kayo ng mga hayop. Talagang tulog sila. Yung iba, hinahanap ko, tinatry ko talaga, sinisipat ko talaga kung saan nakaposisyon eh. Ang hirap talagang makita, hindi siya makita talaga. At nag-aano sila. Talagang ganun lang siguro. Hindi siya yung parang in-expect natin na katulad yung mga indoor na, na zoo na talagang pa nagpunta ka is makikita mo talaga sila kasi uh, number one, yung mga tinitirhan nila doon, yung mga tinutulugan nila is, or yung mga mismong pinakabahay nila is maliliit lang sa nakasanayan nating iba. Eh dito talaga ano sila eh. Nakita yung gano'ng kalawak yung lupain. Gano'ng kalawak ang lupain ng mga ng mga animals dito. Pero syempre ang mahalaga, ma-enjoy nila yung tinitirhan nila. At the same time, malaking tulong din kasi to kung bakit may ano tayo, kumbaga ba, nagbibigay tayo ng entrance, kumbaga ano nila yan eh, kumbaga pang suporta nila para mabuhay sila, para may pambili sila, may mapambili sa kanila pangkain, pang maintenance, at para ma-enjoy nila ang buhay nila. So tayo mga tao, ini-enjoy natin ang buhay natin, katulad niyan. Mamasyal tayo kasama natin ang anak ko, para sa kanila, kumbaga tulong na natin sa kanila yun para mas mabuhay pa sila ng mas matagal. Ayan, maraming maraming salamat mga kamamaw. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my videos. See you mga kamamaw.